Gusto mo ba na ikaw lang palagi ang magiging laman ng isipan ng taong mahal mo, araw-gabi? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na kung nararamdaman mo na ikaw ay baliwala na talaga sa taong mahal mo. Lalong-lalo na rin na malayo kayo sa isa't isa. Kaya gusto mo ba na gagawa ng paraan at isang gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa? Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, ikaw lamang ang pakakaisipin niya at siya ay palaging mababaliw sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa. Kaya gawin mo itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual, basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At kung sakaling bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka ng isang basong malinis na tubig. Malinis po na tubig ang gagamitin natin. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kaunti po na asin at ilagay ito sa baso na may tubig na inihanda mo. At pagkatapos, hawakan mo sa dalawang kamay mo ang baso. Ipikit ang mga mata mo, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. At pagkatapos, hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. Kung gusto mong hilingin na ikaw lamang ang pakakaisipin niya at palagi siyang mababaliw sa kakaisip sa'yo, ay hilingin mo sa isang basong tubig. Basta magtiwala ka lang. At dapat i-mention nyo muna ang pangalan niya bago mo hilingin kung anong gusto mong hilingin. At pagkatapos ay inumin mo na itong isang basong tubig at dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw at depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito, wala pong problema. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.